Guys, narinig nyo na ba ang salitang monumento? At saka MCU? MCU Hospital. Guys, ito yun. Kung narinig nyo na yan, kabayan, pakita ko sa inyo ang MCU Hospital. Yan, kabayan, nakita nyo, emergency. Manila Central University, founded 1904. Ito yon ang tinatawag na MCU, mga kababayan ko. Dito ito matagpuan sa lokasyon ng Monumento South. Kasi dalawa ang monumento natin, dalawa ang ano natin, kabayan, Caloocan. Mayroon tayong tinatawag na Caloocan North at saka Caloocan South. So ito yun, kabayan, ang monumento. Itutur ko kayo dito, mga kabayan ko. Ito ang flyover ng MCU EDSA Monumento. Ayan, mga kabayan ko. Napansin niyo yan. Ayan, may oval dyan sa gitna. Yung tinatawag na rotunda, paikot yan, kabayan. Yan ang tinatawag na Monumento Circle. Monumento o Monumento Circle, kabayan, itong paikot. Nakaharap tayo sa SM Hypermarket. Monumento, Caloocan City. Ito ang circle, kabayan, itong paikot na ito. Ikot tayo dito. Itutur ko kayo dito sa location ng Monumento, Caloocan City. Yan, ito paikot ito, kabayan. Kung napapansin nyo to, kabayan, ito ang Monumento Circle. Ayan. Ayan, kabayan, napapansin nyo. Ito naman ang LRT Monumento, LRT Monumento. Siya nga pala, mga kabayan, doon sa pumapalo sa akin na mga kababayan natin ng mga OFW, maraming maraming salamat sa inyo. Mega love shoutout sa inyo, mga kabayan ko. Mga TikToker members at mga Millennials Group. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kabayan ko. Kumusta kayo?
Sa mga kababayan natin na mga Chinese looking, mga singkit ang mata, kabayan ko, Kung Hei Fat Choy sa inyong lahat. Happy New Year! Ito ang tinatawag ng Central, Grand Central, kabayan. Grand Central Monumento. Ito naman sa harap ko, ito yon ang LRT Monumento. Yan, LRT Monumento o Monumento. Kasalukuyan, mag-vlog tayo para kahit papano may isi-share naman ako sa inyo. Sa dami ng nag-quit, sa dami ng tumigil, sa dami ng umayaw ng mga vlogger, dahil nga naman hindi nag-successful, nawala ng gana, natatamad. Ganon din naman ako, kabayan, kung minsan naisip ko rin na tumigil din ako. Pero sabi ko, wala naman ako gastos sa aking pagbablog. Ipagpapatuloy ko ito hanggang sa masuportahan tayo ng ating mga kababayan sa ibang bahagi ng ating mundo, mga OFW. Kumusta po kayo? Maraming maraming salamat sa always yung pagbibigay sa akin ng suporta. Kahit sa kabila ng hindi naman lumalago ang ating views, pero ito pa rin ako para sa inyo.